Chinita, tayo nga ay mag-aaral ng pang grade four dito sa Math Game. Sa pang grade four, tara na nga. Pero bago natin simulan, alam niyo na, mag-subscribe, mag-follow, at mag-share and likes. Tara na! Yan nga ang naglabas. Dito sa topic, fraction muna tayo. Dito, may addition, may subtraction, may multiplication, division, at fraction, at decimals, at share ro-, square root, and exponents, exponents, algebra, algebra, saka mixed operation, and fun math, and geometry. Ay, geometry. Geometry. Ayan. Pipiliin natin. Gusto ko kasi fraction. Fraction na muna tayo. Yan, fraction na. Doon naman tayo sa grades. Ang nasa grades nito, grade one to grade seven. So, grade four ang pinili natin. So, ito yung pang mga pang grade four. Yan. Ito doon naman sa topic. Ito yung pang, pang grade four. Yan. Dito muna tayo sa topic. Dito tayo sa basic muna. Yan. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight lahat. Pero, ano natin dito? Sige. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight lahat. Tama ba? Yes, tama. Kadalawa na tayo. One and a half. One and two. Tama. Ito naman. La. One. Lala, itong may kulay, ilalagay natin dito sa taas. Isa. At kung ilan naman lahat, yun ang ilalagay sa baba. Tatlo.
Yan, tama. Ito naman, ilan yung nakakulay? one, two, three, four, five. Ilan yung lahat? six. Tama. Ito naman, dalawa na nakakulay, ilalagay sa taas. At lahat ay six. Ito naman, one, two, three, four, five, six, seven. Ito naman, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine. ten ba? Ah, tama. one, two, three, four. one, two, three, four, five, six, seven. one, two, three, four, five, six, seven. seven, dagdagan ng walang kulay. one, two, three, seven, eight, nine, ten. Yung score ay ten over ten. Ito naman tayo sa isa. Learning. four and ten. Hanapin ang four na may kulay at lahat na, na lahat na bibilangin. one, two, three, four, five, six, seven. Alin dito? Ang tamang sagot, kung ito ang napili nyo, tama kayo. Ito naman, eight, ten. Alin dito? At kung ito naman ang napili nyo, tama kayo. Ito naman, seven, ten.
At kung ito naman ang napili nyo, ay tama kayo. At five, six. Kung ito naman ang pili nyo, ay tama na naman kayo. two, seven. At kung ito na naman ang napili nyo, ay tama kayo. six, nine. At kung ito ang napili nyo, ay mali kayo. Dahil ito ay lilima lang yung may kulay at dalawang wala. Ito, seven ito lahat. At ang tama, kung tama kayo, ito ang napili nyo. Kung tama kayo. four, six. At kung ito naman ang napili nyo, ay tama kayo. Ito naman, three, four. Ang nasa taas yung may kulay. Ganito, one, two, three, four. Kagaya nito, one, two, three, four, five. Ito, tatlo. five plus three equals eight. Ito, mali ito. Ito naman, may isang kulay at dalawa sila. Ito, one, two. So, hindi ito. Ito, one, two, three, four. four sila lahat. three na may kulay. Ito naman, one, two, three, four, five, six. six na may kulay at may tatlong walang kulay. nine sila lahat. So, alin ang tama? Ang tama ay ito. Ito ang napili nyo ay tama kayo. Ito naman, two fifth.
two fifths. Ito, may dalawang kulay at may tatlong walang kulay. two plus three equals five. Lima ito. At ito naman, kung ito ang pipiliin nyo, one, two, two, five. two plus five equals seven. Kung ito ang napili nyo. Ito naman, one, two. two na may kulay at seven na walang kulay. So, nine sila lahat. Ito naman, isang kulay at six na walang kulay. seven sila lahat. Alin ang natama? At kung ito ang napili nyo, ay tama kayo o hindi ba? Tama kayo. Kasi two fifth. Yan. five, nine. Fifth ay five ninth. Alin dito ang pipiliin nyo? At kung ito ang napili nyo, ay mali kayo. Itong tatlo ay mali. Ito ang tama. So, kung tama kayo lahat, ito yung mga answer. Kung tama kayo lahat, ten over ten kayo. At kung may mali kayo, mag-aral kayo. Yan. Ito naman tayo. Ito naman sa addition. Select difficult. Denominator, denominator, denominator. Ay, do, denominator. Common, two, four plus three, four. Yan ang pag-aalaran. At different, five, two plus three fifth. Hmm. two digits and three digits. Ito lang tayo sa do. Don't play. Fraction addition. nine plus one Equals. Ay. Ano dapat ang nandito? Learn muna tayo. Pindutin natin itong learn. Ang hindi natin alam. Hindi mapindot. Ay, okay na. Video. Panoorin natin. So, ayan nga. Yan ang answer. Solve naman tayo. Ito ang kita nyo kanina. So, so, mag-comment kayo kung ano ang answer ng itong isa. So, ako nito mag-answer. Yan. O, comment na kayo kung ano ang answer dito. Pag-aralan. May oras pa kayo, dapat answeran to. May limang minutes na lang kayo. Five, four, three, two, one. Kung alam niyo na ang answer, kung alam niyo na ang answer, tingnan na natin to kung tama kayo.
Kaya, yan ang answer na. Meron pa. Solve naman tayo. Yan ang answer na nakita nyo. Kung tama yung sinulat nyo sa papel, tama kayo kung ganito. Okay, antayin nyo na lang sa babalik na Chinitang Gala sa part two.